Dapat tanggalin na ang mga student council sa mga eskwelahan dahil mga clout chasers lang sila. Yan ang sinasabi ng mga estudyanteng hindi masaya sa mga hinalal nila. Naalala ko to kasi nalaman ko kung saan nagsimula ang unang student government sa Pilipinas. Story time! Nandito ako ngayon sa Jaro, Iloilo, sa loob ng Central Philippine University. Taong nineteen oh six binuksan ang C P U at after one year ay nagtayo ang mga students nito ng sarili nilang gobyerno. Ito ang tinatawag na kauna-unahang Student Republic sa Pilipinas. Back then, ang tawag nila dito ay Jaro Industrial School Republic dahil ang pangalan ng C P U noon ay Jaro Industrial School. Democratic ang gobyerno ng unang Student Republic at meron tong legislative, executive at judiciary branches. Nagkaroon ng boses sa mga students, representatives at nahone ang leadership skills ng mga mag-aaral. Hindi kalaunan ay nagsunuran ang ilang mga paaralan sa Pilipinas. Ilan sa mga politiko sa Pilipinas ay mga dating student leaders ng Student Council, kagaya ng mga senador na sina Chiz Escudero, Bam Aquino at Risa Hontiveros. Gusto ko rin sabihin na dati akong member ng Student Council. Isa akong student counselor nung high school. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako pina-follow, eh, follow niyo na ako. Madaming mga maayos na student leaders, pero meron din namang mga pasaway. May mga kwento na may mga nagnanakaw ng funds, merong mga hindi kumikilos nung nanalo na sila, at merong ginagawa lang to para maging clout chaser. Kaya madami ang gustong buwagin to. Pero kahit ganon, importante pa rin ang Student Council sa Pilipinas dahil pine-prepare nito ang mga estudyante para maging future leaders at maging citizens ng bayan at ng bansa. Hanggang ngayon, buhay pa rin ang student government sa C P U at tinatawag itong Central Philippine University Republic. Shout out sa mga maayos na student leaders dyan. Kayo, gusto nyo ba yung student council ninyo?